Matagal ko nang pinutol ang ugnayan namin kay Kevin.
Pero paano si Miggy? Paano kung si Kevin lang magpapagaling sa kanya? Ipagkakait pa ba natin yun sa kanya?
Nay, ayoko! Hindi niyo ho ba naiintindihan? Demonyo si Kevin. At hindi yun magbibigay ng walang kapalit sakim siya na tao.
Pero buhay ng anak niya ang kapalit. Hindi pa ba sapat sa kanya yun?
Aling Gloria, ilang beses na ako nalagay sa bingit ng kamatayan ng buhay ni Kevin. Naisip niya bang mahalaga ang mga anak niya? Tingnan niyo na lang ho nung nangyari kay Shelby. Kay Miggy, tinutukan niya ng baril. Masunod lang lahat ng gusto niya. Sa tingin niyo ho ba may pakialam siya sa mga anak niya?
Pere, kung wala siyang pakialam sa anak niya, bakit niya tinatago si Miggy kay Stella?
Dahil gusto niyang pasakitan si Stella. Alam ni Kevin na si Miggy ang kahinaan ni Stella kaya pilit niya itong inilalayo sa kanya. Pupusta ako sa inyo. Kapag lumapit si Stella kay Kevin, susumbatan niya lang to. Sasabihin niya, isang pabayang ina si Stella, isang walang kwentang ina.
Pero anong gagawin natin? Hindi naman tayo pwede maghintay na lang.
Nay, maghahanap ho tayo ng ibang donor. Ang sabi naman ng doktor, may ibang nagdo-donate ng bone marrow eh. At alam kong may awa ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Alam kong mahahanap rin natin ang magiging kamatch ni Miggy. At gagawin kong lahat ng paraan para mahanap yon. Gagawin kong lahat para sa anak ko.